Yun! So excited ako ngayong araw, no? Pupunta ako ngayon ng BGC. Nag-book lang ako ng angkas kasi may kukunin akong motor. So ngayong araw yung release nung kukunin natin na bagong big bike. So brand new yung kukunin natin ngayon.
Okay na.
Ayan na. Dito na tayo sa Triumph, no? Triumph BGC. Dito sa baba may mga sports car dito, Vespa, tapos yung mga Mini Cooper. Ayan, makita nyo dyan sa video. So ayan, yung mga Vespa nila. Tapos ito yung Triumph, no? Ito yung unit natin, Triumph Tiger 660, no? Tiger Sport 660. Kinakargahan ngayon, 2 litro daw yung libre. Tapos mamaya i-activate. So ayan, 00, no? So brand new, brand new, may plastic pa. <laughs> Ayos! So dito i-connect na nila sa computer yan, i-scan, tapos titingnan kung may mga error or i-activate siguro, parang gano'n. Kasi pag bago, kailangan pang i-activate yung unit. So habang nag-i-scan, no, pasok muna tayo dun sa loob. So ayan, ito yung loob ng Triumph BGC, no? Nandito yung mga display nila. So pakita natin yung mga presyo tsaka yung mga motor dito. So ito yung Rocket 3R, no? 1.7 million. Ayan, 6 cylinder to. Ayan. So magkabila yung tigtatlo sila. Tapos ito yung speed triple nila, no? 1,370,000, no? 1200, 1200cc yan. Ganda. Pogi. So Brembo yung caliper sa harap. So ito naman yung Street Triple 765 nila, no? 857,000. Ayan. So kakaiba yung design nito, no? Parang may kulang na fairings dito sa harap. Pero ganyan talaga yung design niyan. So next naman natin itong Trident 660, 499,000 siya ngayon. Discounted na daw yan. Ayan. So ayan yung itsura niya, no? Then ito yung bago nila, no? Tiger 900 Rally Pro. Parang ito yung bagong release nila na unit. Ayan. So adventure na adventure yung datingan nito. 900cc. So ayan. So ang presyo niyan, tingnan natin dito. 1,005,000, 888cc, 3 cylinder din. Then Scrambler 1200, no? 1,180,000. So ayan yung itsura. Old school. Ayan, parang 2 cylinder lang yata to. Karamihan kasi 3 cylinder, pero ito 2 cylinder. Sa itsura ng tambucho niya, 2 cylinder to. And ito naman yung Tiger 1200 GT Pro nila, no? 1,460,000. Parang ito yung pantapat nila sa GS. Ayan, pero naka mag wheel siya, hindi siya naka-spokes. Ayan, so 3 cylinder ulit. Karamihan 3 cylinder talaga.
Ayan. Tapos sa likod, naka-shaft din siya, no? Walang kadena. Hindi siya chain driven. Ayan. Tapos ito yung bobber nila, no? 1,075,000. Ayan, kintab. Tapos yung upuan isa lang, no? Pero meron siguro tong accessories para malagyan ng upuan sa angkas. Tapos meron din silang mga t-shirt dito, no? Tsaka mga long sleeve. Ayan, 2.5 yung long sleeve, dry fit. Then ito yung t-shirt, 2,900. Taas. Then ito yung long sleeve nila, no? Tiger 1200, 5,000 yung presyo niyan. Grabe. So dito na tayo sa baba, no? Babayad na tayo. So cash natin kinuha yung Tiger 660 natin. Ayan.
ID na lang, boss.
So dito, in-scan ulit nila. So tiningnan kasi may check engine. So okay na, tapos konting demo lang. Then ibababa na natin to.
Basic ka na sir yung mode mo. Sir, para ma-maximize mo.
Yun! So eto na ang bagong motor. So Triumph Tiger 660 to, no? Kakapanibago magmotor ulit. Para ako nagpa-practice ulit. Yung init ng makina parang Ninja 1000 din, medyo hawig. Sobrang lambot nung sa signal light na button, hindi mo maramdaman kung gumana or hindi. So, pagas. 91 full tank. 17 lang dapat yan eh. May laman yan, dalawang litro lang kasi laman yan. Wala. So may reserve pa pala to kasi 17.9 yung kinarga, oh. 0.09.